Magandang hapon, Kalolo L F. Ah, punta na tayo ng ano ng day off ko ngayon, pero punta tayo dun sa What? Sa pinagtatrabahoan ko. Kukunin ko yung ano nila, passport saka yung blue card saka yung bayad sa renewal. Dadaan ako ng office eh. Tayo. Woo! Ah, diretso pasyal na rin, Kalolo L F. Magtatanong na rin tayo sa consulate tungkol dun sa O E C kasi hindi ko alam yung password ano natin. Galing na ako ron. Ah, dinala na pala ni ano, Loisang yung dalawa. Ngayon, etong kay Sir Manny na lang ang dadalhin ko, yung dalawa sa amin. Pero papunta pa rin naman ako sa office. Lakarin ko na lang. Babush! Ito ngayon tayo sa park. Tong Tongham Park yata.
Wow.
What? Tong Tongham Park. Okay. Ayun, dun tayo sa kabila. Dun tayo sa kabila. Sige na, Bush. Papasok na tayo. Lolo L F. Tapos balikan ko na lang kayo mamaya. Balikan ko na lang kayo mamaya. Opo, Kalolo. Hintayin ko na lang. Wala pa eh. Mga alas dos pa. Yan, sarado pa. Po, na naipasa na namin yung pang-renew namin. Kasama ko si, okay lang? Kasama ko si oh, Sir John Paul. Si Fifth Floor. Okay na, na nakapag-renew na kami. Pare, bukas yata dadalhin yung, yung panibago. Panibagong ano. Pauwi na kami. Pauwi na. John Paul. Oh, Kesa, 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 Kesa.
Ah,
Okay.
Ano? Bye-bye. Ang tunnel. Dito. Tunnel. Tunnel. Tunnel tayo. Babush. Pauwi na tayo, pauwi na. Babush, bye-bye, kaloloLF, bye-bye.
Thank you for watching.